Gagawa tayo ng leche flan. Ayan, meron na akong ano, llanera. Lagyan natin ng asukal ito. Ang ating llanera. Ay, merienda ng mga junakis ko. Magbiyak tayo ng itlog. Ng egg. Haluin. <clears throat> Gatas. For this video, yan, gawa tayo ng gatas. Leche flan. Ano gatas ng baby ko. <laughs> Parang kulang. Asukal. Asukal na lang imbis na gatas. Bigyan natin ng kalamansi, guys. Haluin. Mamaya na natin i-caramelize yan. I-caramelize. Haluin natin. Haluin. Ayan, medyo natunaw na siya. Salain natin, guys.
In trouble. Kahit dalawang beses din ano, sasalain. Para maging success. Oh! Ayan guys, magka-caramelize tayo. Wala siyang ano, ilaw. Ayan. Hindi siya makita masyado. Kasi hindi ko na-set yung kanyang ilaw. Ayan. Nagpakulo na ako guys. Ayan, nagpakulo na ako ng tubig. Ayan. Antayin na natin mag-caramelize siya. Magpasuka siya yung mga ano. Oh, may tawag dyan eh. Wala nang tawag dyan. Ayan, nagpakulo na ako guys. Medyo, ayan, malapit na siyang kumulo. Antayin na lang natin siyang mag ayan, caramelize sa bubulo. So, ayan guys, lagyan na natin ang gatas. Ayan. Ayan. Kaya mo lang, mahina naman yung apoy.
Okay.
Ayan, takpan natin guys.
So, puso ikaw ang sipin. I-okay na ata yun. Okay na ba yun? Feeling ko.
Ayan, pwede na siguro yan.
Tingin ko na.
Kamayin na lang natin. <laughs> Sayang.
Ang bango ng pabango mo.
Sa'yo yun.
Ay.
Wala kasi akong pang ano guys sa ano talaga. Yung parang pang, pang cake.
Ah.
Ganun. Yeah. Dapat pala yung ganito. Hindi ko pinagtatapon. Kasi, sayang. Tatakbo nga doon sa loob. Doon sa may plastic.
Okay.
Ay, kasi malaki. Makapal pa.
Wow.
Ano nagpahawak.
Magagamit siya sa ano. Uh, ayan na siya guys. Tapos ilagay natin dito guys. Ayan, lagay natin dito. Kasi kumukulo na siya. Ayan. Pag hindi kasya, papatong lang natin. Hindi siya kasya. May sobra siya. Ayan, ganyan. Hmm. Diba? Kasya naman siya. Ayan. Ayan na siya. Pinatong ko lang guys para magkasya lang. Tatlo lang naman kasi. Ayan. Ilipat natin siya dito sa malakas na apoy. Kasi mahina, medyo mahina dyan guys. Ayan, antayin natin maluto siya. After forty-five minutes. Ang ating apoy. Ang ating leche flan. Oh, wow. Yun natin sa gilid. Para maano siya. Wow. So, ayan na siya guys. Oh! Wow. So masarap. Mm. Wow. It's so perfect.
Yeah!
Ah, mainit, mainit. Yeah, ano masasabi mo?
Yummy.
Yummy, masarap.
Mama, I want it.
<laughs> Ito na lang. Tikman natin.
Mm.
In the hat.
Hot yan. Leche flan. Mm.
Yeah.
Mm. Mm. Yummy.
Mama, make this
Sarap, no?
Mm.
Mama, Mama.
Mm. At wala siya sa ref. Okay lang, masarap. Mm. Perfect. Mm. Uh-huh.
Mm.
Ah! Init!
<laughs> Init daw. Mo.
Ma.
Kain na.
Ma.
Tikman mo muna. Grabe siya, oh.
Mm.
Saan mo na? Parte, tingnan mo, kinuha yung parte ng kapatid niya.
Na, dami!
Para sa naman parte. Ayan, <laughs> ayan, nagalit eh. Tikman mo.
Taste, taste. Do, <laughs> mama!
Patikim lang kung masarap tong sayo. Mm.
Medyo.
Baba! Hindi bisa mga.
Mm.
Hayo, ilis patikim.
Mm.
<laughs> Ba't sa akin lang na <laughs> dapat?
Ayos to. <laughs> Kaya ayan guys, sarap daw. Success ang pagluto ko ng ano, merienda nila, leche flan. Dessert nata nila to, meron panghimagas. And guys, thank you for watching. God bless. Good morning.
Ha? Wag na eh.